When I wake up in the morning, I roll up and count my money. I'm so wavy, I'm so wavy, I'm so.
Lamig. Sarap pumunta ulit dito, ano?
Sa birthday nito ha.
Naman eh.
Okay lang yun. At least Ah, alam ko ba sa birthday mo?
Sa birthday mo, punta tayo dito. Ano ba birthday ka ba?
Ha? Meron lang yung birthday.
Birthday mo ah.
Birthday ko ba?
O, tama, basta sa birthday mo punta tayo dito.
Birthday mo ulit sa susunod.
Tara pre, kanina pa naman tayo nakatambay dito. Libot-libot muna tayo. Tara, tara. Punta kaya dito. Yung resort dito.
Ganda dito eh.
Lalo na isang pool, mas maganda yung isang pool.
Gago na malalim na.
Maganda yung pangatlo.
Mas maganda yung pangalawa.
Oh, mas maganda yun.
Maganda yung pangalawa.
Mas
Maganda yun. Mas maganda yun ayun oh.
Ah, mas maganda yun.
Mas maganda yun. Mas maganda yun.
Mas maganda Mas maganda yun.
Mas maganda nga yun oh. Ana. Bili.
Maganda to.
Yun yun.
Maganda nga to, pre.
Maganda nga kasi yun. Ayun oh. Look, Look.
Ano yan?
Ano yun?
Nagtatawanan niyo ba ako, tol?
May Rogelio na pala dito.
Ito, sir.
Pero
Ano to, Rogelio?
Bago lang kayo dito, tol.
Si Rogelio na, patawa to eh.
Bakit? Ano
Kapatid ni Rogelio.
Gusto niyo hindi ko Gusto niyo hindi ko kayo pag-swimmingin dito, ah?
Tanggalin mo nga sunglasses mo.
Ikaw ay ano, balyena.
Bakit? Ano mo ba nung resort na to?
Kami may-ari na ito eh.
Eh.
Sorry po, kuya.
Ay, ikaw ba? Ay, sorry boss. Sorry boss.
Oh.
Ano?
Ako na magmamasahe.
Hindi mo lang, pinaglalala ka.
Ako na magmamasahe dito.
Masayo niya ako, pinaglalala ko niya ako.
Lalabas ko na brief mo, kuya.
Ano, kaya lang, ano ba pinagkakagulan niyo kanina?
Oo, ako nagpakulay ng buhok mo eh.
Ah, wala na po.
Ito kasi, kuya, oh.
Hindi, ano ba pinagkakagulan niyo?
Oo.
Bagay nga po sa inyo kulay ng buhok niyo eh.
Ano? Di ba kuya, mas maganda yung pool na number 1?
Number 1.
Yung number 2, kuya, yung number 2 mas
Number 3, kuya. Maganda.
Number 1, mas maganda kuya.
maganda.
Teka nga lang.
3, kuya.
Isa lang naman swimming pool dyan eh.
Hindi pa rin, mas maganda yung number.
O sige, lakad ko sa number 2. Wala. Number 1 lang yan.
Hindi, 3 mas maganda.
Ha? Isa lang ba to?
Oo.
Isa lang ba yan?
Kala ko ano?
Lagi. Basta ano, gawin nyo lahat ng gusto nyo dito sa resort ko. Basta ano, wag lang kayong magulo. Sige po.
Ah, sige, sige po, sige po.
Yan.
Sarap mahilot ka, boss?
Sarap. Ah, sarap.
Ah.
Okay, okay.
Ano pa ba, boss?
Oh, tol.
Pasok ko na, init.
Tara, dito muna, dito muna.
Baba, boss. Naman tayo, boss. Okay, okay. Yan. Dahil pinagtripan niyo ako, yan. Sa'yo mo ako. Galingan mo.
Sige, sige boss, ito na boss. Oh, ginagalingan na nga eh.
Yan. Sarap. Yan, pwede ka na sa The Voice, tol. Ah.
Kuya, ako na nga maglalaba ng brief mo, kuya.
Sarap. Brief ka.
Oo, ako na maglalaba.
O sige, ikaw bahala.
Nakailang suot ka ba ng brief sa isang linggo?
Mga ano, tol? Mga 30. Sakto na kayo. Iba, butas doon ha.
Sige, kuya.
Tayo mo na lang yung butas na brief ko.
Tapon mo na lang sa bahay namin pag pinagsawaan mo na. Ako na bahala doon.
O sige. O, huwag mo pagnanasahan.
Huwag mo na kami papalisin dito, kuya.
O ikaw, anong gagawin mo?
Boss, ano yung akin, boss?
Ikaw bahala. Basta yung masasarapan ako.
Ito na, boss. Boss, okay na.
O yan, yan, okay. Yan.
Ah.
Pwede, pwede.
Lutin mo yung kamay para mas sarap.
Yan. Galingan mo.
Ito na. High speed! 8 times!
Yan. Oh. Summer na summer.
Kuya, may naghanap sa'yo doon yung may-ari. Pinapalinis sa'yo yung swimming pool. Tsaka palit sa rin doon ng CR. Yung mga kabeta doon, mga baradong tae.
Ano yun?
Baliw yun ah. Pinaglaba pa ako ng brief.